Pasok na naman po kami ng kabundukan. Ayan, ayan po sila Kalingap Edu, nagpa-park lang po ng kotse. Ayan. Ayan tayo mga Kalingap. Kalingap Edu. At ang kanyang tatlong beneficiary, si Romel, si Tinay, at si Melvin. At ang driver po namin si Melvin mga Kalingap. Ito na po tayo sa tindahan. At malakad na naman po tayo ng malayo-layo. Ayan mga Kalingap, at
Sa masarap ice cream na may lag ano.
ito muna po kami sa tindahan.
Walang tao.
Ayan sila Romel, Tinay, tsaka si Melvin.
Ano gusto mo? Opo. Ikitan ko to eh.
Kabili po!
<laughs>
<laughs>
Guys.
Kita ka dun sa C C T V oh.
Ay, bihira yung C C T V.
Kabili po!
Mabili naman talaga ako eh. Ano yung tao dito?
Nasa likod pala eh. <laughs>
Ginugutuman na ako guys.
Ninanakawan nga na po, kuya.
Maraming mata dyan. Pabili po.
Ayan o.
T V dyan palibot. Pabili po ice cream.
Nagnanakaw na po ito.
Ito po sa akin. Saka magkano ito kuya? Ay, ito pala may presyo. Ano to? Tinapay? Ha? Ano meron? Um,
Mga Kalingap, at break time muna po kami kasi malakad pa kami ng malayo-layo.
puro break time guys.
Puro na naman po kain.
Kakakain, kain ulit. Wala pang vlog. Puro kain na.
<laughs>
Nakadalawang kain na kami. <laughs> Nakadalawang kain na kami.
Break time muna po kasi ano pa lang naman.
Dalawang kain na po.
Mga eleven pa lang.
Eh, yung sa labo, kumain din kami.
Mamaya na po. Nagkain na kayo tanghalian?
Nagkain kami, nagkain kami sa labo, siopaw, sila mga noodles.
Pambira.
Pagpunta dito, kain, stock na naman. Kaunti-unti lang.
Ayan, mga Kalingap, at ma-update kami kay ano, kina Kuya Alberto sa bahay po nila.
Walang nangaan eh. Walang nangyayaring vlog.
Kung meron na pong pagbabago.
Layas lang, secret lang talaga, walang vlog.
Pero hindi ko po ipapakita mga Kalingap ano, yung bahay nila kasi para makapag-upload din po tayo ngayon. Wala po tayong upload.
Yan, ito ang pangarap ko. Maging layas.
Ayan, shout out po sa inyong lahat.
Pangarap ko maging layas.
Sa solid ano po.
Maging tambay.
<laughs> Tambay.
Yan.
Grabe ang issue ngayon ng tambay. Tambay cup. <laughs> Ayan. Shout out po sa inyong lahat mga Kalingap, sa mga solid E D C supporters po.
Pangarap ko. Tinupad ko na.
Ayan.
Ayan mga kalingap, at mapunta po kami Turayog. Ipapasyal daw po ni Kalingap Edu si ano, Tinay.
Yes.
Kasi ngayon first time niya dito. First time mo dito?
Malapit naman na pati.
Yes, first time ko po dito sa Paracale na to.
Gumaos. Ah.
Gumaos.
Di, sikat, sikat dito eh.
Ganda din nga
Madami ditong ginto.
Maraming paliguan.
Daming ano dito, beach.
Dito yung nagkakabot ko, ano?
Hmm, dito.
Mm.
Ba't sa inyo wala nagkakabod?
Wala. Wala naman.
Anong hanap buhay sa inyo?
Po?
Anong hanap buhay?
Ano, puro mga nyug, gano'n.
Ah, nyog, kupra.
Naglalagas.
Mm-mm.
Kupra.
Pag ano.
<laughs> Ayan mga kalingap, at mayroong konting joke ay kaya nagkatawa kami.
Ah.
Pambira talaga to si Romel. Patawa.
<laughs>
<laughs> Nag-joke po kasi si Romel mga kalingap. Ayan.
Ay, grabe. Sarap. Sana di umulan.
Hindi, hindi yan. Ganda pati po ng panahon kasi hindi masyadong mainit.
Ganda, di masyadong mainit. Pag napunta dito, napakainit lagi ng panahon pag pumunta dito.
Ayan o, medyo makulimlim po. Buti na lang po ngayon hindi masyado. Laging mainit. Ano? Mas maganda naman yun. Kasi kaysa naman sa maulan. Pag nature pa.
Eh, ganito lang sana makulimlim.
Oo, kaya nga.
Perfect ang ganito. Perfect na perfect.
Ganda po pag ganitong panahon.
Makulimlim. Ang sakit sa balat pag mainit ay.
Ayan mga kalingap. Medyo malayo-layo pa po yung lalakadin namin.
Pag gumawa niya, para sa sila, ano, pagpunta natin kala Kuya Alberto, para sa sila nasa wheelchair.
Siguro mga ano pa, mga twenty minutes na lakadin.
Baka pagdating natin doon sa loob ng kala Kuya Alberto, para sa sila nasa wheelchair.
Oh.
<laughs>
<laughs> Dalawa na pati yung wheelchair nila, no? Tag-isa na nga sila eh.
Ano ano, si Kuya Alan na pati ang inaano, inaalala si Kuya.
<laughs> Ko, oh, tinutulak ka na. <laughs> Nagtutulakan yung magkapatid, ano? Naglalaro. Ang bira. Comedy naman yung ano ay.
<laughs> Laptop na pero, pero panoorin na, pinapanood ko, natatawa ako.
<laughs> Kaya nga, kahit ulit-ulitin nga ng panood eh, nakakatawa. Ang bira yan.
Baka napanood yun ni Rama. <laughs>
<laughs>
Kasama si Kuya Joey, tawan-tawa ko.
Oo. Baka nga napanood yun ni Pinsan. Sigurado yun.
<laughs>
<laughs> Dalawa nga naman yung wheelchair eh, tag-isa na. <laughs> Ang bira.
Tawa ako po.
Kahit sino talaga yung matatawa dun. Ayan mga kalingap, at kasama namin si Kuya Alan. At hinahanap lang po namin yung may-ari po ng lupa. Ayan mga kalingap, at success na naman po ang ating mission ngayon. Sama po sila Kalingap Edu. At muli po natin napasyalan si Kuya Alberto at sila Kuya Alan. At ayan, inabot po kami ng ulan. Medyo nag-uulan po. Grabe. Nag-uulan po mga kalingap.
Mga ano kuya? Kuya,
Ay, bigas.
Kaya na daw po.
Tayo, sa'yo na tayo bigas.
May pang ano ka na.
Mm.
Ingat po kayo, kuya.
Ingat po, ingat. <laughs> Ayan, yun po yung caretaker, binigyan po natin ng binigyan po ni Kalingap Edu ng bigas. Ayan, sige tayo, salamat po. Maraming salamat po. Ayos, kahit medyo inabot ng ulan.
Lagi ko masyado maingay.
Lang naman po kami. Master ni Kuya Edu ang sasakyan niya. <laughs> Sanay, <laughs> hindi takot na ako.
Sanay ka na talaga.
Yan o, mm, bilis lang. Panis. Oops! Uy, panis. Naman. Melvin, paabot na ni May. Ay, wala nang kanin. Lang naman po kami. Master ni Kuya Edu ang sasakyan niya. <laughs> Sanay, <laughs> hindi takot na ako.
Sanay ka na talaga.
Yan o, mm, bilis lang. Panis. Oops! Uy, panis. Naman. Melvin, paabot na ni May. Ay, wala nang kanin.
Next time na lang.
Ayan mga kalingap, at kami pauwi na din. Umulan po.
Na. Mula na.
Ulan na naman. Buti na buti kami inabot ng malakas na ulan.
Teresa. Basin na
Ayan mga kalingap, at madiretso po kami Turayog para po makapasyal si Tinay doon. At ngayon pa lang po siya nakakapunta dito. Ayan, ayan po mga beach. Ang dami po dito ng beach mga kalingap.
Hanggang ako'y nakatingin sa'yo.
Uy, bakit bakit na picture? Oh, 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 luay, luay lang. Oh, bangking bangking ka pa dito.
Hindi kita.
Hindi ka makaisip.
Ayan mga kalingap, andito na kami sa Turayog. Tambay muna po kami dito.
Matayo.
Wow! Ulan pa yata.
Lima po.
Welcome Turayog.
Welcome to Turayo. Anong liwanag dyan, oh?
Parang doon mga kalingap po, hindi naman maulan. Dito lang talaga.
Maganda nga mas ma... ma ano, makulimlim.
Ayan o, Purok singko, Barangay Loclocan Norte, Jose Panganiban. one hundred twenty-seven steps. Ay grabe. Taas pala po. Grabe pala taas nito, one hundred twenty-seven steps.
Ha?
Okay, let's go.
Orion.
Hmm. At yan. Maganda sana dito, may kainan.
Ayan, one hundred twenty-seven step daw po mga kalingap.
Maaga pa naman eh.
Maaga pa.
Ay, kaya ako makapunta doon sa kabila ng
Mga kalingap, may mga tambayan na.
Yahoo!
At dito hindi na masyadong paahon. Ayan o, para pong nasa ano, Tagaytay. Daming ano, pag. At
Ilang beses ka na po nakaakyat dito?
kita na ang ano, dagat. Pangalawa pa lang. Ayan, kita na po ang ano dito. Pag dito po mga kalingap, medyo kita na po yung view, pero mas maganda pa po dun sa taas. Ayan, another tambayan na naman po. Ayan, ang overlooking po dito mga kalingap. Grabe. Ganda. Nakaka-relax po. Ayan o. Nice view. Ayan o. Ganda.
Dito po, ay, ano, lilipadin po ng hangin pag magdodrone ka dito.
Ganda mga kalingap dito. Ayan o. I love Turayog. Ayan o, kabilaan po ang view. Kabila ng magandang view mga kalingap. Ayan mga kalingap, at after mission dito tayo. Ganda po dito.
Ito pa yun, no? Ito? Ito ano?
May tambayan po dito sa ilalim. At
Larap na yung area na yan. Oh. Diyan si full charge dito. Ay, dyan si full charge.
Ayan, at maraming maraming salamat po sa patuloy na pagsuporta sa ating YouTube channel. Thank you so much po mga kalingap. Ingat po kayo palagi. God bless po and more blessings to come. Bye bye. At medyo nagkikidlat po. Patayin natin ang cellphone. Ayan, bye bye po.